Pantropiko Girls ang tawag ni Angelica Panganiban sa kanyang mga bridesmaid. Iyakan, tawanan, sayawan at inuman ang nangyari sa kanyang kasal na sobrang saya lalo na si Kim Chiu na first time daw umattend ng wedding sa ibang lugar. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Wala daw kasing saya ang experience nila Kim Chiu, Bela Padilla at iba pang abay sa kasal ni Angge dahil sa kakaibang venue at solid ang mga kaibigan. Walang hiya-hiya at pantay-pantay ang tinginan sa bawat isa, kaya naman nagustuhan ito ng mga netizens. Very memorable ito para sa lahat, lalong-lalo na kay Chinita Princess na naiiyak-iyak pa sa pagpakakasal ni Angge. Sabi nga ni Kim Chiu sa kanyang post, "Memorable nights I will treasure forever. First time kong umattend ng destination wedding. Ang saya. Thank you, Momsy. Thank you, Mister and Missus Homan, for making us part of your beautiful union. Congratulations! Cheers to forever and ever and ever." Yan ang sabi ni Kim Chiu sa kanyang mga kaibigan. At ang sabi naman dito ni Angelica, "Nabitin ako, Mamsi." Sinundan naman ito ng ibang komento. "Thank you, Angge. Napakabuti mong tao at kaibigan nila Bela at Kim." Mula naman kay Jay na commenter, "Salamat Angge, nakita namin kung gaano kasaya si Kimi doon at Bela sa susunod. Kimi naman, love na love namin siya at kasama na kayo doon. Sinong mahal ni Kimi, mahal din namin." Mula naman kay Miss Joey, "Baka gusto niyong pang ikasal yearly para may party ulit." Ang sabi pa dito ng isang commenter, wala daw pinipili itong si Kim Chiu. Si Kim Chiu lang daw ang nagpo-post na hindi pinipili yung kung sino lang ang kasama. Super bait at friendly. At ang sabi naman dito ng isa pang commenter, kaya nga eh siya lang yung nagpo-post na hindi pinipili sinong kasama, mapagkumbaba talaga sa lahat. May nakita akong kasama nila dyan, tas nagpost siya, kinat yung part na nandun si Kim. Sa bagay, di ata sila close nun. Hindi rin matatapos ang gabi ng kasal ni na Greg at Angge na walang pool party. Kaya naman pati ang bride ay nakihulog na rin sa swimming pool at doon na nga pinagpatuloy ang gabi. Kaya isa rin ito sa memorable na nangyari sa kanila sa kasal ni Angge, ang mag-swimming ng hindi oras kahit mga nakagaon ang mga ito.
May madamdaming post pa nga si Kim Chiu. What a blessing to witness a love so pure and genuine. A love that came at the right time with the right person. A love that is deep and a perfect match. Congratulations, Mamsi Angelica. Second time na to pero nakakaiyak pa rin. Walang paglagyan ng kasiyahan ng mga puso namin na nakikita kang ganito kasaya. Super deserve mo to, Mamsi. Mabuti kang tao and has so much love to give. Congratulations also to Gregg Homan. Thank you for being you and for being the best for our Mamsi. Pahabol pa ni Kim Chiu. Mamsi Angge, Greg and Baby Bean, thank you for making me part of this special event. Sobrang saya, a celebration of love on this beautiful island with people close to your hearts. Wishing you endless blessings for your marriage and hopefully baby boy na soon. Direk Andoy, congrats on being the coolest officiator. Congrats, kinaya ko ang pagiging emosyonal. Mamsi Belly, this event will not be extra fun without you. Ang Becky rocks anytime, anywhere. Save ko na yung pic natin dalawa para sa birthday mo bilang malapit na. The coolest wedding ever daw ang kasal ni Angge at Greg dahil talagang walang kaarte-arte ang mga bisita at lahat halos ay naglubluban sa swimming pool kahit mga nakagaw na mga ito. Lalong-lalo na sina Bela Padilla at Kim Chiu, walang kaarte-arte kaya naman gustong-gusto ng mga netizens. Sooner or later, ikaw naman ang bride, Kimi, sa tamang tao, Kim Pao. Ganda mo rin, Kim. Nice friendship with Angelica and Bella, ang saya lang. At kumanta pa nga dito si Maxene Magalona na isa rin sa close ni Angelica Panganiban habang nagsuswimming ang kanyang mga kasamahan. It looked so much fun. I'm glad you enjoyed. Thank you, Kimi, for the taking us with you through your posts and updates. Parang nakiselebrate na rin kami. Sobrang saya rin namin for Angelica and for all of you celebrating love, friendship, and family. I hope you find someone who will love you unconditionally and will make you happy ever after. I'm rooting for Paolo, for you, but if it's not for real, I just wish you all the happiness you deserve.
Mula kay Annalyn, lagi kong inaabangan mga post ni Kim Chiu, Reels at I G story kasi pag nagpo-post siya talagang meaningful pati caption. Di lang basta may maipost, lalo na yung mga video niya on Reels, talagang abangers ako. Silent fan ako, pero I'll make sure na lagi akong updated sa kanya. Hoping talaga na makita ko siya in person, kahit isang pic lang sa kanya, happy na ako. Ang sabi naman dito, soon ikaw naman, we pray for that our queen.